Ah, karon di ay guys. Tour day ta karon ni Isyot sa iyang balay. Iya kong gihatagan og address og asa ni dapit iyang balay. Maayo unta og i-welcome ta ni Isyot karon. Sige, ubani ko ninyo. Ni diri iya ha. May lag na ani siya diri sa iyang balay. Wa ni nakalimot gahapon sa iyang giingon. So na nata. Mangayo ta mangayo. Ayo!
Ah, Baan ni Mante, tulog pa gani ko.
Ayo! Ayo, Isyot!
Anta man.
Padayon na mi.
Dayan.
Oh, ingon man ka nga itormi nimo si imong balay.
Ah, dayan na. Anta man, ante.
La. Mo ni imong balay diri, Shoot?
Oh, no niya ako balong balay.
<coughs> Dili man ni balay oy, kanang tangkal man na sa manok imong gipuy-an.
Dili man ko niya tangkal tama no. Mamang ko niya ako bako budingan. Oh, bako kaya.
Boarding house niya.
Dool dili oh. Nako silingan oh, mga manok oh, mga manok.
Imong ka-boardmate din ha, manok.
Oh, mga manok na, mga silingan ako na sila. Oh. Dili man ko ni tangkal ta manok, ante.
Nganong diri man imong napilian nga puy-an, nganong dili man boarding house?
Kuan man, wala man kwarta chat niya. Ipawa naman ko to tabalay ta kong ante, dili na ko puyo.
Ngano man?
Barato lang man ang, Oh, barato lang man ang arkila dili, ante.
Kaluoy ba nimo, Isyot oy?
Barato lang tayo.
Anong balato man? Pila ra man di ay?
Ang arkila na ako diri ta akong balay 1.5 man. Tapos ang ako tubig pod kay 1.5. Anya na pa sa kuryente na ako. Mas ginula ni tuga diri oh, mas wala tuga, wala ko tubig, pura bayad ko na kuryente tubig. Ang kuryente na ako 1.5 pod. Barato lang ta kayo niya.
Saan man na nimo pagbayad?
Tama na kwarta na isot mi magatag mo na ang katanaw sa ako ang video be. Magatag mo na sa ako ang kwarta be.
Na magulat pa kag hatagan unya.
Ah, tagan ko nila. Barato lang man akong bayaran ita ka bulan. Kuan man 4,500 man niya. Wala man ko tayo chat karon. Mana kamo mga viewers tanaw sa ako. Ang atag mo ko tayo chat.
Luoy og balay ni Isyot oy.
Sige na mo tatanaw. Nadako na ko meron dire yo. Dire ako boarding house 1.5 na ako kuryente 1 1.5 na akong tubig 1.5 mas wala pa ako kuryente tubig bayad yapon nito.
Nindot ni imong puy-anan diri kay way marites di ba? Imong silingan oh, dawa imong silingan nimo oh.
Wala. Wala marites dire.
Oh.
Pero dagan mag iti. Dagan kay iti bao tayo.
Bao lang kag iti diri no.
Oh.
Iti sa manok ug tai ni si pangalan aning iruan ni.
Oh. Na Ido, ido, ido.
Ido ni si pangalan.
Ido.
Ido-ido na, ido-ido.
Ido-ido.
Ido-ido mo na na. Kanisla, manok-manok. Ako, tao-tao.
Manok.
Pero bawo man pod ko tayo.
Tao-tao ka.
Bawo ko tayo.
O sige, nya imong pagkaon, Isyot. Asa man kag pagkaon?
Salo man mi sa manok, oy, nagsalo man mi nina, naghatag man to anti, pagkaon na manok, ah, akong gikuot diri, kang kaot mo mi, tabay mi.
Ha? Kuyawa ba?
Tabay mi, lami man day pagkaon manok, oy, kanang kuan gud integra, integra titawtan, lami man day na, oy.
Na, namanok na day ka ani ron.
Kamalo na gani ko tiyog sa manok, ano? Na, ana tiyog na manok. Ha, anti, tama na ante, unda na, video.
Sige, sige.
Takata kong balay.
Sige, bye-bye, Isyot. Bye-bye, bye-bye.
Oh, tulog ta ko, tara ako tulog.
Yan, tulog na si Isyot. Sige, bye-bye, Isyot, bye-bye.
Sige, wala ka na ante, tamo kay ka.